Tour of Japan Barbecue at Shimizu Park.
Pagkatapos namin pumunta sa Glico Ice Cream, dito naman kami.
Dito kami sa Shimizu Koen. Ayan ang bus namin. Ayan.
Punta namin yung babarbecue namin. Lakad-lakad lang hanggang sa makarating sa aming pupuntahan na barbecue.
Lakad-lakad. Oh. Oh. Ayan. Lakarin po namin yung ano, yung pagbabarbecue namin. Dito naman kami yan sa barbecue. Ay.
Lakad-lakad muna bago makarating sa barbecuehan.
前田さん。
Ay.
見えるところに。いいけど、脱がないんだったら。名札を、ここ見えるとこね。
Ay. Binigyan kami ng pangalan palatandaan. Ayan.
Ayan, yung pangalan dapat.
My name.
Diba?
Ako ulit na. <laughs> Mataro. Araw, araw tewa. <laughs> Araw chat tayo. Sabi ko sa kasama ko, pag naghugas ng kamay, mababasa yung kanyang pangalan. Ayan, magbabayad muna. Kompleto na, may pagkain na yan. Ito naman yung fishing. Pwede kang mag-fishing dyan ng mga isda-isda.
Barbecue.
Ayan, ang dami namin, oh.
<laughs> Barbecue. Sa barbecuehan ng Shimizu Koen.
Malamig pa ang panahon dito. Ayan, puro pa kami naka-jacket.
Sarado pa siya.
At wala pang mga
Ayan, kahit malapit sa bahay namin to, ay kasama pa rin ako sa labas.
ano, ibang nagbabarbecue kundi kami lang, kukonti pa ng tao.
Ayan ang aming lugar.
Ni. Ayan, dito kami pwesto namin. Babarbecue daw kami.
Nagpapabaga na kami ng uling para umpisa na namin ang aming pagbabarbecue. Lalagyan na ng uling. Ito ang, nani kore? Ito ang tabi mo no wa oishi tabi mo no. Ayan, barbecue. Tatlong table kami kaya bawat isang table may kanyang pagkain at isang, isang bag na pagkain. Ayan ang table namin isa. Kasi nagbabarbecue doon. Tapos dito, dito kami sa pangalawang table. Ayun. Ilaw. Ito ang pangatlong table. Tapos, ito may sarili silang pinagsusukan. Diyan magbabarbecue kami sa amin. Oh, sugoi.
髪がちょっと飛び散る。
こっちが食べ物違う。こっちの違う。ここの table. Yan. Oishi, oishi. Ito naman sa kanila. May sausage din. Onigiri. Na. Ayan ang aming barbecue. Ayan, tanggalin ko na sa plastic at para ma-standby na. May magawa naman ako dito. Ang sasarap ng karne ng Japan. Mga kokusang, ibig sabihin eh, karne ng Japan.
Yan ang barbecue namin.
Malambot siya. Masarap i-barbecue na kahit hindi masyadong luto eh, malambot ang karne niya.
Second, ayan. Sausage. Ayan ang sausage. これあるなったらね。あと、何かな。Ayan, sila na lahat. Oh.
Nakakagutom na dyan. Sarap ng kumain.
Meron kaming barbecue. May sausage. Tamanegi. Shout out po sa ating lahat yan, sa mga nanonood. Ano raw kami? Two, four. Pito daw kami, pito. Pito. Ito. Yan.
見ないと火のところ、ほら、焦げて、焦げ目が。
Inayos ko na ang aming kakainan. Malapit na siyang maluto. Mamaya magkakainan na kami. Maluluto na yan. O, yan na. Maluluto na ang sausage.
これ食べていい、じゃあいただきます。
いいよ、どうぞ。こっちこっちこっち。お腹すいたなsi Senki. Ayan, tapos na ang barbecue. Nakaligpit na. Ayan. Uwian na. Hindi ko na nakunan dahil mga gutom na. Hindi na ako nakapag-video sa kainan dahil kami ay mga gutom na. Kaya ito, natapos na ang aming barbecue.
Tapos na ang barbecuehan.
Kaya sunod namin ay pagpapapicture naman dito sa kamban ng barbecue.
Come.
Ayan. Set up na namin ang pagpipicture na magkakasama kami. Ayan, mga picture-picture muna dito sa may kamban. Ayan, tapos ng aming ano, uwi ka na barbecue. Hindi daijoubu.
カエル。
Kain. Aray ko. Pakain ano? Ang dami.
Dun, dun, dun.
ベトナムです。あの、技能実習生。で、にばんめが中国、さんばんめがフィリピン。で、でずっと離れてパキスタンがごばんめ。
Ito nadaanan ko, palaruan to.
Dito nilakad namin. Patapos ang barbecue. Ayan.
Wala pang mga maglalaro dito dahil taglamig pa dito.
Palaruan.
Pero pag tag-init na, ay maganda ang mga bulaklak dyan. Ito ang pinakamaraming sakura dito sa Shimizu Koen. Maganda ang mga bulaklak dyan at maraming mga tour, nagtutour dito.
Ayan, tapos na ang aming Ryoko. Bata. Arigatou gozaimashita. Uwi na. Bye-bye.
Vicky Chan Japan Japan Vlogs. Subscribe, like, comment and don't forget notifications bell. Thanks for watching.